Sa video na ito ay ating tatalakayin ang mga batong marka na natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Unahin natin sa larawan na ito kung saan ay ating nakikita ang isang bato na may nakaukit na simbolong X. Sadyang marami ang pwedeng maging kahulugan nito, pero ang pangunahing kahulugan nito ay nagbibigay pahiwatig na positibong may nakabaong deposito sa lugar na ito. Maliban sa nakaukit na X, ay aking napansin na may katabi itong nakaukit na isang arrowhead. At ito ay nakaturo sa naturang direksyon na ito. Kaya ating suriing mabuti kung ano ang meron sa bahagi na ito. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang batong may kakaibang hugis. Ito ay parang hugis ulo ng isang isda at meron itong nakaukit na isang arrowhead. Ang basa ko dito ay nakaturo ito sa isang lokasyong matubig. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang bato kung saan ay sa kanyang bahagi na ito ay meron itong nakaukit na isang cross na simbolo. Pagdating sa mga cross bilang marka, ang mga ito ay maituturing natin bilang mga pointers kung saan ang pinakamahaba nitong bahagi ang siyang nagtuturo sa tamang direksyon.
Kaya pagdating dito sa ating cross na markang ito, ang linya na ito ang siyang nagsisilbi nitong pointer. Kaya sundin at tahakin natin ito para ating malaman kung anong bagay ang itinuturo nito. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang napakalaking bato na may patag na ibabaw. Mapapansin natin dito na sadyang marami itong mga nakaukit na linya. Sa anggulo na ito ay mapapansin natin na ito ay bumubuo ng isang arrow sign na marka. Mas lubusan nating maunawaan at mabasa ang mga markang natagpuan dito ng ating ka-T H sa pamamagitan ng kanyang iginuhit na sketch map. Ilang oras ko na rin itong sinuri at pinag-aralan ng mabuti. Ang pagtutuunan natin ng pansin dito ay ang batong marka bilang isang arrow sign at ang nakaukit na markang cross. Sa pamamagitan ng dalawang marka na ito ay ating matutukoy ang ating magiging digging spot kung saan nagkasalubong ang direksyon ng dalawang marka na ito ay ang siyang ating magiging digging spot.
Kaya dito sa ating sketch map na ito, ang ating digging spot ay dito malapit lamang sa batong may nakaukit na markang X. Shoutout kay ka-T H na si Yamashita Treasure. Shoutout kay ka-T H na si Jason Mangaoang. Shoutout kay ka-T H na si Henry Asuncion. Shoutout kay ka-T H na si Torio Bulsao. Shoutout kay ka-T H na si Lyndon Libria.